Guard!
Hoy, ano ginagawa niyo rito?
Gusto ko makausap si Don Manolo. Ayun ho siya, oh. Ayun, oh.
Hindi nga pwede. Baka mamaya katulad ka ng tatay mo, baka may balak kang masama sa mga Quintana.
Hindi ho. May sasabihin lang po itong kaibigan ko kay Don Manolo. May papakiusap lang po.
Sige na.
Mabuti pa, umalis na kayong dalawa. Bawal ang mga samonte dito.
Don Manolo! Pakiusap! Don Manolo, makinig ho kayo sa akin!
Bakit kita kakausapin? Anong mapapala ko sa'yo?
Pakiusap lang ho. Iurong niyo na yung kaso niyo kay Itay. Gagawin ko po kahit anong gusto ninyo, lahat! Basta po pakawalan niyo na siya. Sige na!
Kahit paanong gawin mo, hindi na mababago ang isip ko. Mabubulok sa kulungan ng tatay mo. Palayasin yan!
Sige na, alis na!
Napakataas ng tingin mo sa sarili mo. Akala mo siguro malaki ka ng tao para sumugod ka dito at isiping makikinig ako sa'yo? Bangaw! Bangaw! Galit na galit ako sa mga kagaya mo. Nakatungtong lang sa kalabaw, iniisip mong ikaw na yung kalabaw. Bangaw!
Don Manolo, sige na. Makinig kayo sa akin. Alam ko pong ayaw niyo sa akin. Alam kong hindi niyo ako matatanggap. Kahit kailan, wala naman akong hiningi sa inyo eh. At wala na akong ibang hihilingin pa. Basta po sana pagbigyan ninyo ako sa pakiusap ko bilang apo niyo.
Apo kita?
Opo, Don Manolo. Hindi ba si Sir Robert ang tatay ko? Ibig sabihin, lolo ko kayo. Apo niyo ako, magkadugo tayo, Quintana rin ako.
Imposible!
Kaya pakiusap na, Don Manolo, makinig kayo sa akin.
Palayasin yan!
Kahit ano gagawin ko, pakawalan niyo lang ang tatay ko!
Umalis ka na dito!
Don Manolo, sige na. Maawa naman kayo sa amin.
Ito, tandaan mo ha. Kapag nakita kita ulit, isasama kita sa tatay mo at bubulukin ko kayo sa kulungan! Umalis ka! Bangaw! Bangaw!
Sige na, alis na!